No, nung ano, ano kay naputol na 'to.
Putol, sir eh. Oo.
Pero nagagalaw ko pa naman ho, eh. Ang akin, hindi ako natatakot.
Hindi mo na maiangat to, sir.
Oo, hindi yun nga.
Hindi mo na maiangat. Ayan oh, putol oh.
Mm. Eh, paano?
Ilang taon na kayo ngayon, tay?
sixty-five na, eh, kaya ano.
Ayan, brittle na.
Mm, eh, brittle na nga ho, eh, ma maano na, eh.
Putol yan.
Tapos meron pa yung dito yung susunod, kalahati lang. Eh, hindi naman pwede miski hilutin. Nagsama sa akin, nagpahilot na rin kay Ibo daw, kay Ibo yata.
Ayan oh, basag eh.
Mm.
Sir, totally fracture.
Masama pagkakaano.
Oh, masama yung pagkakano.
Mm. Eh, ano eh, ano na kasi, di ba pag may edad ka, marupok na yan.
Basag talaga. Opo, malakas po yung pagkatama nyo, sir.
Oo.
Malakas to.
Tapos bumagsak pa ako, eh bakal eh. Sa bakal sa gate, oh.
Bakal, tumama.
Tapos bumagsak ako.
Ito, ang pinaka the best dito.
Oh, anong ma-advise niyo?
Ang pinaka-advice ko rito, sixty-five kayo, mga ilang buwan.
Hmm.
So, shoulder lang naman to, kaya itong i-opera.
Oo nga, ah, subject for operation nga ako, eh, kaya sa, ang ano sa akin yung ah, comminutive fracture.
Operation to, sir. Oo.
O eh, pinaano na nga ako, in-schedule ako, eh parang ayoko.
Sir, hindi ka po pwedeng, hindi po pwede. Shoulder lang to, hindi sa internal, hindi sa mga spine. Dito lang to.
Delikado ba to? Sabi, hindi naman nabubulok eh.
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
O di baling hindi na ako makataas kasi parang na ano ako, na-stress ako pag may bakal. Ganon din, kikirot din later on sabi.
Meron po kasing kinakabit na magandang bakal ngayon. Yung tinatawag na ano, titanium plate.
Titanium. Mm.
Ayan si ano, yung kasama ko. Pakita mo yung bakal.
Yun nga sabi ko sa kanya, sabi,
Ayan.
Titanium. Kaya
hindi po sa
Titanium.
lang, kaya lang mahal
sa'yo.
Hindi katulad nung unang bakal,
ano.
Mm.
Mm.
pag malamig nangingilo.
Mm.
Pero ngayon, iba na yung plate.
Wala.
So, kukuha lang ako siguro yung mag-ano sa akin, magduduni. Kasi sinisingil ako dito, ito lang oh. Ano,
Yun.
Yun.
Triple po yung sabog nung ano, nung head humerus niya.
talagang ano, yung rotor, para rotor to sa taas.
Yung pinaka ball joint, sabog. Hindi mo na may gaganon yan.
Oo, sabog. Sabi nga nung ano, durog eh.
Durog talaga. Ayan, oh, kitang kita.
Sabi nung doktor ni Doktor Santos sa...
Kaya nga. Opo, durog. Lima. Isang crack. Ayan, isa.
Mm. Mm.
Dalawa.
Oo.
Tatlo. Apat.
Naku, ah, ang dami. Ah.
Lima.
Kaya kailangan mabakalan.
Ito. Pero nga ng, ano, ballpen.
Schedule na nga ako eh, next next week eh.
Hmm. Pakita ko sa inyo yung crack. Ito, isa. Isa. Dalawa.
Mm.
Ayan, yung bukol na yan. Tatlo. Ito yung pinakapang-apat, yung pagkaputol. Apat. Tapos yung lining na yan, pag ganyan, oh. Yan, oh. Magwaway yan. Dito kasi sa mata kita eh. Pero sa cellphone medyo, no. Pero pag nilayo, yan, oh. Yan pag ganyan. Lima. Kaya durog, sir, talaga. Ah, ang pinaka-the best na gagawin nyo to, i-cast nyo.
Oo. Kung al mm.
Kung, kung gusto nyo pagalingin lang, tapos palagi nyo lang exercise to.
Y- yun nga, parang, oo, gano'n.
Yan. Buhay naman to mga ano. Ang problema, once na ginaganito nyo yan, tutunog-tunog yan.
Mm.
Pagka madalas nagagamit, gagalaw, oo, natatama, oo.
Pag nagagalaw, pag nato, pag, pag natabig, wala, lalo kayo mamimilipit sa sakit. Kasi hindi makakagaling to, magbi-bleeding ng magbi-bleeding yan basta ganun.
Hindi naman ako natatakot magpa-opera o sa gastos, may kapatid din naman ako sa Amerika, willing sila. Ang pro ang ang ayoko lang is, yun nga parang na-stress ako may bakal tsaka mag matagal daw mag-heal, kung mga six months, eight months.
Yes. May, kasi po bakit?
Oo, yun
Mabagal na po yung metabolism ng may edad.
May edad, oo, six to eight.
Yun ang ano, hindi katulad sa mga bata. Ah, kahit bumale-balentong yan, pag napilay, isang buwan lang, heal na yung ano eh.
Hmm.
Pero sa ano, siyempre, pagka mabagal na yung metabolism natin, mabagal din ang healing process.
Pero kung ano Sir Marco, papaano kung sakaling ano, yung halimbawa hindi ko nga pina-opera, okey naman walang other consequences, hindi naman nama Ah, gano'n lang.
Ang consequences lang yan, hindi mo na maisuswing yan. Hindi mo na maisuswing, hindi mo na maangat.
Pero hindi naman ako hindi naman nabubulok, sabi nga wala naman nabubulok na buto.
Hindi mabubulok.
Ang nabubulok o patay ka na, oo.
Mabubulok yan pag mali ang opera, pag binuksan. Pero yan kasi wala namang sugat yan. Kaso, bas ay may sugat yan sa loob kasi yung mga maliliit.
Meron naman naman ako sa Chinese pinag-anuhan daw, merong gamot pang-heal daw, pang-heal.
Meron naman talaga, nag-heal naman yan. Nag-heal naman yan. Kaso,
So parang ayoko, oo.
ang total heal niyan, ang total heal niyan, kunyari hindi mo pinagalaw.
Hmm.
Kailan ka na disgrasya, sir?
Ah, pa mga ano, nitong August mga seven o eight, oo.
August, September.
Mag Mga three weeks na 'yan.
September, October, November, December, January. Running February. Yan ang pinaka-total heal niyan. Yung ganyang sabog sa edad nyo, range sixty-five.
Hmm.
Medyo yun nga talaga, medyo may katagalan.
Pero o okey lang, nato-tolerate ko naman, eh.
four to five months.
May ininom akong konting gamot.
Opo, wag nyo lang ano, wag nyo lang patabig. Hanggat maaari, magano kayo ng ano.
Baka matatamaan o kaya meron akong ano, yung, ah, arm sling.
Oo. Ayun, mag-arms din kayo.
Eh, eh, kaya lang parang nahihirapan ako dito, eh, pero yung kailangan
Pagka na nakano kayo, papakawalan nyo rin kasi sa susunod, yung shoulder, yung siko nyo naman ang mamomroblema.
Oo. Ito. Pero itong grabe ano.
O, pag natabig yan, wala, mamimilipit kayo sakit. Kasi ngayon, fresh pa yan, sabog yung loob niyan. Tatlong linggo, ano pa lang yan.
Hmm, preso three weeks o magfo-four weeks pa lang.
Masakit na masakit yan pag natabig yan.
Hmm, pero
Hindi pwedeng galawin yan.
okey naman, parang ayokong magpa-ano, eh, magpa-opera, eh, oo.
Wala pong problema kung choice nyo po kasi yun eh. Kasi tatanggapin nyo na sa sarili nyo. O total, hindi naman na kayo nagtatrabaho, sixty-five years old.
Hindi, nagre-real estate pa rin ako minsan, nagpa-process pa ako for transfer mga
Kanan kayo, kaliwa, nakakapagsulat kayo.
Eh, kaya ko pa rin magsulat yung pirma ko, nakakapagpila pa ako, meron pa ako, oo.
Ayun, eh kung choice nyo po yun, eh, wala naman po tayong magagawa kung choice. Sa inyo po, kayo pong mag... Ang sa akin, opinion ko dyan, for operation talaga kasi limang sabog eh.
Gano'n, oo,
Pero kung ayaw nyo po, ang mangyayari naman kasi dyan, maghihilom yan, titigas lang yan.
Siyempre alam
Yun, gaya nga nasabi ko, hindi nyo na maigaganon. Yung, hindi na magaganon yung malaya na.
Gaganyan. Tsaka hindi na ako makapag hindi nakakapagsuot din naman ako may yung ulo lang tsaka ito, ta's papasok.
Isa pa yun sa pinakamahirap pag magdadamit kayo.
Baka nagagalaw lalong na ano, gano'n.
Oo, kailangan palagi may magbibihis muna sa inyo.
O kaya, polo, yung may bukas dito.
Para sa inyo, ano, ano yung opera, opera, titanium kaya.
Para sa akin, operation. O hindi nangingilo yun, titanium plate.
Ano ba yun?
Ano yun, high grade na bakal yun. Titanium.
Eh ako naman, na-opera na rin.
Okay?
Oo, sige. Kasi yung ano ko, yung si ano, yung kay Boss, yung kasama rito, napagaling na.
Sige, ayusin ko.